Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga tao sa babae ito, San Gabriel.
Kuya mo.
Ah, kay San Gabriel.
Ano po nararamdaman niyo?
Ha?
Mamaya na ba?
Mga nararamdaman niyo po ngayon.
Kamay.
Kunyari, may masakit pa sa inyo.
Oh, yung yung dito ko, yung sa bato.
Bye. Baka nandito si kuya mo dito.
Ayun po, masakit po siya ngayon.
Ha? Hindi naman.
Masakit po siya ngayon.
Kanya lang, i- iba pakiramdam ko eh.
Bye.
Parang wala sa bisyo yung katawan ko.
Papa, tingnan natin may sakit doktor po kaya. Sige po. Ay, masakit po. Wala po. Dito naman po sa, ano, laman lupa, mga engkanto po. Ayan, pikit po. Ayan po, masakit po.
Konti.
Masakit po. Ang tignan ba sa kulam, barang, palipadangin. Ayan po. Masakit po. Ibig sabihin po, may gumagambala sa inyo.
Oo.
O, ulitin po, sakit doktor po. Ayan, pikit po. O. Ayan po.
Oo.
Wala po din sa laman lupa. Mga engkanto po. Ayan po.
Ow!
Masakit din po. Meron pong engkanto sa kulam, barang, palipad hangin po.
Dito naman, dito naman, dito.
Ow!
Ibig sabihin po, may gumagambala sa inyo. Gagawin nyo lang po kung hindi po natin makausap, aalisin na lang po natin yung nilagay sa inyo.
Oo.
Magdasal lang po kayo sa Panginoon na sana mawala po yung nilagay sa inyo. Ayun lang po yung nararamdaman nyo, parang mabigat pakiramdam nyo po.
Oo.
Magdasal lang po.
Wala serbisyo yung katawan ko eh.
Magdasal lang po kayo sa Panginoon ha. Game na po. Huwag po kayo mumulat ha. Game na po. Sator Arepo Tenetopero Tas Pistilaro Manarim. Jesus na ng Diyos, kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa espiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos ng kinakatakutan sa impyerno.
Ow!
Pactum, pigabit, picatum.
Ah.
Puh!
Oh.
Pasok!
Ah. Oh.
Ay, masakit po.
Oh.
Ay, sige po, mula ulo po, mula ulo, pababa. Yan. Yung mga masasakit po sa inyo.
Oh.
Puh!
Oh.
Yan, sige po. Yan, sige, mula ulo, mula ulo. Puh! Yan, sige po, sige po, sige po. Puh!
Ow! Oh.
Yan, sige po, sige po, mula ulo.
Ow. Oh.
<clears throat> Yan, sige po, sige.
Taga saan po kayo, te?
Olongapo.
Ay, walang gapo.
Ow.
Yan, sige po po.
Ah. At kami sa kaming apat.
Ito na naman.
Ow.
Puh!
Akala niyo lang po na pero may gawa po ang sila po ang nakakaramdam.
Yan, sige, sige, sige.
Physical dito, ramdam nila dito.
Sige po, masakit pa po dito. Sige po.
Ow!
Boom!
Ow! Ow!
Ayan, sige po. Boom! Ayan, sige po. Sige po, konti na lang po. Boom! Panginoong Hesus at Amang Dakila na may gawa ng langit at lupa, humingi po ng basbas niyo pampatay ng gumagambala sa taong ito. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Boom! Ayan po, masakit pa po. Dito na lang po. Boom! Sige po. Mulat na po kayo. Inumin niyo po.
Bal, lagyan mo pa to ng tubig, tas konting asin.
Paramdaman niyo po ngayon. Diretso para po mas mahaba rin ito po. Diretso, diretso. Ayun po, pantay niyo po. Kanina po, mas mahaba po dito. Sabay lundag po kayo ng isa tayo.
Ha?
Lundag po kayo ng isa. Kaya sabay pakiramdaman niyo po ngayon yung
Ayos. Pero masarap. Masarap, masarap.
ano pang pakiramdam niyo ngayon, tay?
Ha?
Parang mas masarap.
Pawisan ako.
Yung nilagay ko magic sarap.
Mm.
Hmm?
<laughs>
Narinig mo?
Ano ba tayo? Inumin niyo po. Bulong niyo po yung pangalan niyo. Inom, then inom po kayo. Bulong niyo po yung...
Yung pangalan ko?
Apa. Sabay inom po kayo.
Ano?
Hindi pa.
Hindi po. Okay na po. Okay na po.
Mama lang mo ko
Sabay ito naman po, huwag niyo po siyang papaubusan.
Mga lalagyan sa sarili na lang.
Apo. And kayo lang po yung pwede uminom nito.
Ah, okay.
Okay, ito po.
Ay.
Sabay ito naman po, ipapagdibin niyo po sa ano, damit niyo po.
Ay, ano.
Bawal po siyang ano, idala sa lamay at sa sugal po. Kung, apo, kung pupunta po kayo sa lamay, itatabi niyo muna po sa altar.
Ah, ito. Ah, di, lalagyan saan to?
Para ipapagdibin niyo po sa damit niyo.
Guys, ay, papardibi sa baro.
Apo.
Okay.
Sino naman po?
Ikaw.
Tama na.